Mga kababayan at mga minamahal na senior citizens, magandang araw sa inyong lahat. Narinig na ba ninyo ang pinakahuling balita na magpapabago sa buhay ng bawat senior citizen sa ating bansa? Tama ang inyong narinig, batas ni Six na Leo. Universal Social Pension para sa lahat ng senior citizens. Isang makasaysayang tagumpay para sa ating mga nakatanda. Ako po si Pangalan at sa video na ito ibibigay ko sa inyo ang kumpletong detalye tungkol sa bagong batas na ito na magbibigay ng 6,000 para sa lahat ng senior citizen sa Pilipinas. Hindi lang po ito simpleng balita. So ito ay system na pagbabago na makakatulong sa milyon-milyong Pilipinong senior citizens na makamit ang dignidad at seguridad sa kanilang pagtanda. Alam ko po na marami sa inyo ang nagtatanong kailan magsisimula. Paano ako makakatanggap nito? Ano ang kailangan kong ihanda? Sino ang kwalipikado? At paano ito makakaapekto sa ibang benepisyo na tinatanggap nyo? Sa loob ng susunod na mga minuto, sasagutin ko ang lahat ng inyong katanungan. Ibabahagi ko sa inyo ang eksaktong schedule ng paglabas ng pensyon na ito, ang proseso ng pag-apply ng mga dokumento kailangan niyo at kung paano ninyo matitiyak na makatatanggap kayo ng inyong benepisyo ng tama at sa tamang oras. Bilang isang tagapagtaguyod ng karapatan ng mga senior citizens, naniniwala ako na ang kaalaman ay kapangyarihan at ang video na ito ay idinisenyo upang bigyan kayo ng lahat ng impormasyong kailangan niyo para ma-maximize ang mga benepisyong ito at mapabuti ang inyong buhay. Bago tayo magpatuloy, kung ito ang unang pagkakataon niyong nanonood sa aking channel, mag-subscribe na po kayo ngayon. Din ay click ang bell icon upang hindi kayo makaligtaan ng mga updates tungkol sa mga benepisyo at programang pang senior citizens. At kung alam niyong may mga kaibigan o kamag-anak na senior citizens na maaaring makinabang sa impormasyong ito, mangyaring i-share po ang video na ito sa kanila. Dahil sa pagbabahagi ng kaalaman, tayo ay nakakatulong sa isa't isa. Ngayon, simulan na natin at alamin ang lahat tungkol sa 6 na Universal Social Pension. Nung nakaraang buwan, nagkaroon ng malaking pagbabago sa batas na nagbibigay proteksyon at suporta sa ating mga senior citizens. Ang Kongreso at Senado ay nagkaisa at naipasa na ang batas na nagbibigay ng Universal Social Pension na nagkakahalaga ng 6,000 bawat buwan para sa lahat ng senior citizen sa ating bansa. Ito ay isang makasaysayang pangyayari dahil sa unang pagkakataon ang lahat ng senior citizens, anumang kanilang estado sa buhay, ay bibigyan ng pantay na suporta mula sa gobyerno. Alam kong marami sa inyo ang sabik na malaman ang mga detalye nito kaya talakayin natin ng mabuti.
Ang bagong Universal Social Pension ay naglalayong palitan ng dating social pension program na nagbibigay lamang ng DPA hanggang 1,000 bawat buwan sa mga indigent o mahihirap na senior citizens. Sa bagong programa, lahat ng Pilipinong 6 na taong gulang pataas ay makakatanggap ng 6,000 buwan ng pensyon, anumang kanilang ekonomikong kalagayan. Ang pagbabagong ito ay bunga ng maraming taon ng pakikipaglaban ng mga advocates at organisasyong nagtataguyod ng karapatan ng mga nakatatanda. Naging malaking bahagi nito ang mga Pat Luis Pair that nagpapakita niyon that senior citizens ay isa sa mga pinavulnerable na sektor ng ating lipunan, lalo na sa panahon ng pandemya at ekonomikong krisis. Ang ating mga mambabatas ay nakinig sa hinaing ng ating mga nakatatanda at naipasa na ang batas na ito bilang tugon sa kanilang pangangailangan. Marahil ang tanong na bumabagabag sa isip ng marami sa inyo ay kung kailan magsisimula ang pamamahagi ng pensyon na ito. Ayon sa Department of Social Welfare and Development o DSWD, ang implementasyon ng Universal Social Pension ay magsisimula sa Hulyo 12 at 25. Babala lang po. May ilang buwan pa tayong maghihintay, pero ito ay dahil kailangan pang buuin ng iyang sistema para sa maayos na pamamahagi ng pensyon. Ngayon, talakayin natin ang proseso ng pag-apply. Hindi tulad ng dating social pension program na kailangan pang dumaan sa masusing assessment. Ang bagong Universal Social Pension ay automatic na ibibigay sa lahat ng senior citizens. Gayunpaman, kailangan pa rin niyong magparehistro para matanggap ito. Ang ay maglulunsad ng nationwide registration campaign simula sa Mayo 2 at 25. Ang registration ay gagawin sa mga local ESD offices, sa mga munisipyo at sa mga barangay centers. Ang mga dokumentong kailangan niyo ay ang inyong valid IN, ang nagpapatunay ng inyong edad at citizenship. Katibayan ng address tulad ng utility bill at birth certificate kung meron. Kung wala kayong birth certificate, maaari kayong gumamit ng ibang dokumentong nagpapatunay ng inyong edad tulad ng baptismal certificate o anumang valid government na may petsa ng kapanganakan. Para sa mga senior citizens na may kapansanan o hindi kayang pumunta sa mga registration centers, ang IGU ay mga mobile registration team sa mga komunidad para tulungan kayo. Yun ang mga nakamag-anak ay maaari ring mag-apply sa ngalan ng senior citizen basta't merong authorization letter at mga kinakailangang dokumento. Alam kong marami sa inyo ang nagtatanong kung paano ibibigay ang pensyon. Ang Yagiyo ay gagamit ng iba't ibang paraan ng pamamahagi.
Una, maaaring kunin ang pensyon sa mga designated payout centers tulad ng mga Yes Day offices, munisipyo o barangay hall. Pangalawa, para sa mga may bank accounts, maaaring direktang i-deposit sa inyong account ang pensyon. And bengatom pwede sa duwad nakatira sa malalayong lugar, ang Yagu ay magpapadala ng mga mobile payout teams para direktang ibigay ang pensyon sa inyo. Marami ring nagtatanong kung ang Universal Social Pension ay makakaapekto sa ibang benepisyong tinatanggap nila. Ang magandang balita ay hindi po ito makakaapekto sa inyong ibang benepisyo. Kung kayo ay tumatanggap ng pensyon mula sa RARE o SIS, maaari pa rin kayong makatanggap ng Universal Social Pension. Gayon din kung kayo ay benepisyaryo ng apat na IA o ibang government assistance programs, hindi ito makakaapekto sa inyong qualification para sa Universal Social Pension. Ngunit may mahalagang punto na nais kong bigyang diin. Ang Universal Social Pension ay hindi lamang tungkol sa pera. Ito ay tungkol sa pagkilala sa dignidad at kontribusyon ng ating mga senior citizens sa lipunan. Ito ba ay katungkol sa pagbibigay ng seguridad at kasarinlan sa ating mga nakatatanda? And higit sa lahat, ito ay tungkol sa pagbibigay halaga sa kanilang karunungan at karanasan habang hinihintay natin ang implementasyon ng Universal Social Pension. May mga hakbang na maaari nating gawin para ihanda ang ating sarili. Una, siguraduhin na meron kayong valid way kung wala pa. Ngayon ang tamang panahon para kumuha. Ang National Office E, mahusay na option dahil ito ay tinatanggap sa lahat ng government transactions. Pangalawa, kung wala pa kayong bank account, isaalang-alang na magbukas ng isa. Ang direktang pag-deposit sa bank account ay isang ligtas at madaling paraan para matanggap ang inyong pensyon. At pangatlo, manatiling updated sa mga balita at anunsyo mula sa ESB tungkol sa programa. Ngayong pinag-uusapan natin ang tungkol sa pagtanda at financial security, nais kong magbahagi ng ilang karagdagang tips para sa ating mga senior citizens. Ang pagtanda ay hindi lamang tungkol sa pagtanggap ng pensyon. Ito ay tungkol din sa pamamahalaan ng ating finances at pag-aalaga sa ating kalusugan. Una sa lahat, mahalagang magkaroon ng budget plan. Kahit na makakatanggap na kayo ng 6,000 buwan ng pensyon, mahalagang planuhin kung paano ito gagastusin. Isaalang-alang ang inyong mga pangunahing pangangailangan tulad ng pagkain, gamot at utilities bago ang anumang luho. Gayon din kung kaya maglaan ng maliit na halaga para sa emergency fund. Pangalawa, alamin at samantalahin ang lahat ng benepisyo at diskwento na available para sa mga senior citizens. Bukod sa Universal Social Pension, ang mga senior citizens ay may karapatan sa 20% Diskwento sa karamihan ng mga bilihin at serbisyo, exception sa libreng medical check-up sa mga government hospitals at marami pang iba. Siguraduhin na meron kayong updated na senior citizen para mapakinabangan ang mga benepisyong ito. Pangatlo, huwag kalimutang alagaan ang inyong kalusugan. Ang paggasto sa mga preventive healthcare measures ay maaaring makatipid ng malaking halaga sa hinaharap. Regular na magpa-check up, uminom ng mga iniresetang gamot at manatiling aktibo ayon sa inyong kakayahan. Pang-apat, huwag mahiyang humingi ng tulong sa inyong mga anak o kamag-anak kung kinakailangan. Maraming senior citizens ang nahiyang humingi ng tulong dahil ayaw nilang maging pabigat. Ngunit tandaan, ang pag-aalaga sa ating nakatatanda ay bahagi ng ating kulturang Pilipino. Gusto ko ring banggitin yung kahalagahan ng pag-iwas sa mga scam at fraud na karaniwang tinatarget ang mga senior citizens. Sa kasamaang palad, kasabay ng paglulunsad ng bagong programa tulad ng Universal Social Pension ay ang paglitaw ng mga scammer na nagnanais na samantalahin ang ating mga nakatatanda. Kaya naman heto ang ilang paalala para maprotektahan ang inyong sarili. Huwag kailanman ibigay ng personal na impormasyon tulad ng bank account details o social security number sa sinumang tumatawag o nagte-text sa inyo. Kahit na sinasabi nilang sila ay mula sa gobyerno, ang mga lehitimong government agencies ay hindi hihilingin ng ganitong impormasyon sa pamamagitan ng tawag o text. Huwag magbayad ng anumang processing fee o registration fee para sa Universal Social Pension. Yung registration at pag-process ng inyong application ay libre at walang bayad. Kung may mga taong lumapit sa inyo at nag-aalok na tulungan kayong makakuha ng pensyon kapalit ng bayad, mag-ingat. Ang Yaguyo ay may mga authorized personnel lamang na maaaring tumulong sa inyo at hindi sila naniningil ng bayad. Kung mayroon kayong mga katanungan o nais i-verify ang anumang impormasyon, tumawag direkta sa EV hotline o pumunta sa pinakamalapit na EVs. Ngayong pinag-uusapan natin ang Universal Social Pension, nais ko ring bigyang diin kahalagahan ng komunidad at suporta sa ating mga senior citizens. Ang pera ay mahalaga, ngunit ang pagkakaroon ng malakas na suportang sistema ay mahalaga rin para sa kagalingan ng ating mga nakatatanda. M.